Kakaibang reklamo ang idinulog sa Bitag Action Center ng isang ginang mula sa Camarin, Caloocan. May-ari siya ng pinaupahang bahay. Siya ang itinaboy ng kanyang tenant at pinagtatapon ang kanyang mga gamit sa labas mismo ng kanyang pinaupahang bahay.
Sabi nila, uupahan nila yung bahay ko doon sa Camarin. Sabi nila, one thousand pesos. Hindi siya nakapagbayad kasi kinakapos. Okay pa rin sa akin yun. Wala pa rin problema. Umabot sila ng four years, umabot sila hanggang ngayon. Binigyan ko sila ng palugit ng tatlong buwan para makahanap ng kanilang malilipatan. Pinagtabuyan kami palabas at itinapon yung mga gamit ko dun sa loob naman ng bakod pero sa harap ng bahay. Yung anak ko hindi nakakapasok sa eskwela kasi walang uniform. Lahat ng uniform nandoon sa loob ng bakod na hindi namin magagalaw yung aming gamit.
Nagka-interes ang Bitag at tinungo ang Camarin, Caloocan. Dito, nakipag-ugnayan ng Bitag sa hepe ng Police Community Precinct Substation sixteen na si Major Leonilo Padulaga upang humingi ng assistance.
Dapat ang magre-resolve nito yung barangay. Pero anyway, titignan pa rin natin yung magagawa natin sa part ng P N P. So ganito pare magiging lakad nito. Yung bahay niya, may nag-occupy ngayon pero nagkaroon na sila ng uh, agreement na ibabakate na yung house, no? Pero dahil matapang daw yung tao, ayaw daw i-surrender yung bahay nila. And ako, coordinate din sa barangay para hindi naman uh, wala silang masabi na binabypass natin sila.
Kasama ang mga operatiba ng Police Community Precinct sixteen ng Caloocan, nakipag-ugnayan ng Bitag sa Barangay Hall ng Barangay one seven eight, Zone fifteen ng Camarin, Caloocan. Sa Barangay Hall, nakita ng grupo ng Bitag ang mga tanod na itong nakatambay sa labas. Pagmasdan ang isang ito, relax na relax at nakataas pa ang kanyang dalawang paa habang nakikinig ng radyo. Ang Barangay Hall, mistulang bahay para sa mga tanod na to. Pagdating sa area, nakita ng Bitag na nakatambak lamang sa labas ng bahay ni Annabel ang kanyang mga gamit at kapansin-pansin din na nakapadlock ang gate nito. Sinubukan din ng Bitag na tawagin ang tao sa loob ng bahay pero ni isa walang pumapansin.
Kaya't minabuti na lamang ng asawa ng may-ari na lagariin ang bakal para makapasok.
Sino may-ari? Si...
Ito talaga ang may-ari.
Siya.
Kung ako sa akin mangyari, tara nung paglilipat ko, tara wala ako mapigilan. Ano? Ikaw pang may-ari, ikaw pa ngayon hindi nakatira.
Bahay niyo yun, di ba?
Tingnan niyo yung gamit namin, no?
Day, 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 day.
Nagmamatigas pa rin ang mga tao sa loob ng bahay. Kahit na ilang katok na ang ginawa ni Annabel, ayaw pa rin nila itong pagbuksan.
Itong mga gamit na to, sino naglabas nito?
Sila. Doon yun sa loob eh.
Ah.
Tinapon nila palabas. Nakiusap ako. Pwedeng isilong yung gamit ko kasi baka umulan. Hindi kami nila binuksan. Tumawag ako ng pulis. Nakiusap yung pulis, hindi pa rin nila binuksan. Pinabayaan nila.
Dahil sa ayaw makialam ng mga tanod ng barangay, ang bitag na ang nakipag-usap sa mga tao sa loob ng bahay. Di na nahirapan ang bitag na makipag-usap sa aling ito na nakilala namin si Reggie Salve.
Po sa office po ni Mister Ben Tulfo sa Bitag po. Nandito po kami, hindi kami para manggulo. Ano po bang may-ari nito?
Hindi.
Hindi. Tenant. So, ilang months na kayo binigyan ng palugit nung ano?
Ah, three months yun.
Oh, three months. Mm. Ilang months na kayo nandito ngayon nung binigay sa inyo yung palugit?
More than na po yun.
Buksan nyo na lang, misis, para dyan na lang tayo mag-usap sa loob. Parang napaka ano. Ha? Okay, buksan nyo na lang po. Sige.
Dito, pinagharap namin ang may-ari ng bahay at ang kanyang tenant.
Kasama po sila sa office ng husband ko. Naawa siguro siya sa amin, so pinatira kami dito.
Siningil po ba kayo?
Hindi.
Three months binigay sa inyong palugit. Nagkaroon kayo ng usapan, nagkaroon ng permahan. Umabot na ng four months, bakit nandito pa rin kayo? Sinabi natin three months is aalis na talaga kayo? Kung wala kayong interest, bakit nandito pa kayo?
Wala talaga kami interest.
O bakit nandito pa kayo, misis?
Kasi nga po, hindi wala pa po kami malilipatan. Hinihiling lang po namin sana kung ma, uh, ma-issue po yung court order po ng office. Kasi may Po siya.
Bakit sa office? Hindi pwede mag-issue ng court order ng office. Anong karapatan ng office?
Na-demand, na, nasa ano na nga po eh, nasa korte na po yung kaso.
Kanino bang bahay ito?
Sa kanya po.
Ano kamo? Court order galing sa opisina ng dating pinagtatrabahuan ni Annabel. Kaya naman malakas ang loob ni Reggie na hindi umalis ng bahay dahil may nag-uudyok sa kanila. Alam ni Reggie na hulog na siya sa bitag, kaya nakiusap na lamang ito kay Annabel.
Bigyan niyo po kami ng ano, kahit ilang araw.
Lang. Alis po kami, walang problema.
Habang hinihintay ng bitag at ni Annabel ang pagdating ng asawa ni Reggie, bigla na lamang sumulpot ang mamang ito.
Asan na yung ano? Anong ginawa dito sa inyo?
Sinira po nila yung gate.
Oh, sinira nila yung gate.
Mm-hmm.
Yung pagsira ba, ano ba yan? Persado ba yan? Hindi. Nagkaroon sila ng mediation.
Wala, wala na nga sa inyo eh.
Hindi nag-arrive for amicable settlement.
Wala na nga sa inyo.
So, I have to issue a certification to file action.
So? So?
Pero hindi dapat na pagpunta ko kanina nyo, persahin ninyo para pumasok
Oo.
Kaya naman pala baliktad ang mundo ng Barangay one seven eight dahil nakatuwad ang kokote ng kanilang pinuno na si Chairman Dario Monreal na maituturing isang kulukoy. Parang lorong pumuputak ang kumag na chairman. Tinuruan pa mga nagmamatigas na tenant na sampahan na lamang ng kaso ang bitag.
Bahay yung mga pangalan nila.
Oo.
Nasa discretion ninyo kung gusto ninyo silang idemanda.
Oo. Oo, nasa inyo yan.
Nasa discretion ninyo.
Natuyuan na ata ng kokote si chairman at wala nang maibigay na pangangatuwiran kaya't umalis na lamang ito kasama ang kanyang mga alipores.
Tulfo, kunin mo Ben Tulfo.
Wala akong pakialam to kay Ben Tulfo. Sila pumasok dito.
Wala rin kami pakialam sa'yo, yun lang. Oo. Wala kami pakialam kay Ben Tulfo, wala kaming pakialam sa'yo. Dali mo yung tanod mo para mga flower base lang yun dito.
Pero kahit na ano pang paliwanag ni Reggie, tinuluyan na ni Annabel na palayasin si Reggie sa pagmamay-ari niyang bahay.